Heto nga ang umagahan ng aking anak ngayon. Nagpaluto nga siya ng itlog at saka tuyo at nagpasangag siya ng kanin. At heto na, nakahanda na ang kanyang umagahan. Pagkatapos nga niyang kumain, iginayak ko na siya. Pinaliguan. O, di ba, poging-pogi na ang aking anak. Sabi ko nga sa kanya, wag siyang a-absent. At malapit na ang kanilang exam. At hen nga at nakagayak na ang aking anak at papasok na siya sa kanilang school. Hello Philippines and hello world. Muntik ko na naman makalimutan. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong babasbasan ng ating Panginoong Diyos. Iingatan at laging malusog ang katawan. Malayo sa anumang karamdaman. Sabi ko nga, lagi tayong magpapasalamat sa Kanya dahil sa magandang buhay na ibinibigay niya sa atin araw-araw. So heto nga at papasok na ulit ako sa aking trabaho. O di ba, pare-parehas lang ang ginagawa ko araw-araw. <laughs> Eh sa iyan nga ang ginagawa ko eh. <laughs> Kakaloka. Pero sobra ako nagpapasalamat sa kanya sa magandang trabahong ibinigay niya sa akin. At syempre sa aking mga magulang na pinag-aral nila. Kung hindi sa kanila, wala ako sa trabaho na ito. O sana all, nagbibilad na ng palay. <laughs> Ang aga naman nilang umani. At ayan na nga, at papunta na ako sa pangalawa kong pasyente. Nagchat nga yung pasyente ko at hintayin ko na lang daw sila dito. Kasi nga galing sila sa Cabanatuan. Abay naman hid nga ang puwit ko dyan kahihintay. <laughs> Kaloka. Almost 30 minutes ako naghintay sa kanila. After 48 years, heto na ang aking sundo. <laughs> At nakasakay na nga ako sa kanilang sasakyan papunta sa kanilang bahay. At nandito na nga ako sa bahay nila. O di ba, napakaganda ng tanawin sa labas. Kulay green, berdeng berde. So ayan nga, tapos na ako magpasyente at palipat naman ako sa kabila. Nakakamiss naman yung anak ko. <laughs> Walang makulit. <laughs> Ayan nga, at tanghalian na at tumawag na ang aking anak. Kakain na nga daw siya. O di ba, nagpapaalam pa sa akin at nagbi-video call. At panoorin ko nga daw siyang kumakain. Tuwing tanghali nga, tinatawagan niya ako. Siyempre, namimiss ako ng anak ko. Ayan nga, at nandito na ako sa isang pasyente ko. O di ba, napakaganda ng kanilang bahay. Pagkatapos, lilipat na ako sa kabila. Siyempre, hindi mawawala ang pagkain. Heto nga yung inihanda nila sa akin, napakasarap. Lumpiang gulay. O di ba, panalo sa merienda sa lugar na ito. Meron pa nga silang pabuko. At hindi mawawala ang mga tinapay. At ayan nga, tinahalo ko na ang sauce at ang gulay. Ito na nga ang tanghalian ko. O di ba, walang rice. Nagda-diet ako. Pero parang hindi. <laughs> Kaloka. So ayan nga, at palipat naman ako sa huli kong pasyente. Umuwi nga muna ako sa bahay para magpahinga ng konti. At ayan nga, at raratsada ulit. Walang kapaguran ng akla. <laughs> Okay lang yon para makaipon. So ayan nga, at andito na ako sa palengke para bumili ng ulam at pagkain ni Maro. Pagkatapos uuwi na ako ng bahay. <laughs> At ayan nga, at lumabas ulit ako. Oy, bakit napakahina ng boses mo? <laughs> Paano pagod na? <laughs> Heto nga ang anak ko parating na at sinundo ko nga sa labasan. Sa ganitong oras, eh napakahirap tumawid dyan. Sumasakit nga daw ang leeg ng aking anak. Ayan, tinuturo niya kung saan banda. Oh, wala munang kain vlog ha. <laughs>